Yun. Actually, kaya ako rin natanong kasi parang ako nga, parang unti-unti, parang nakikita ko. Parang yung mga sana mangyari sa kultura natin, unti-unti ko na nakikita. Kunyari, gawin ko lang example yung yung BINI. <laughs> Alam mo yung BINI, sir?
Naman.
Ah, kasi ako, fan ako ng K-pop. Kami ng kuya ko, fan kami ng K-pop talaga. Tapos, tuwang-tuwa ako sa K-pop dahil nga parang ginamit nila yung, kumbaga, inadapt nila yung pop, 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 pop music ng West. Pero gumawa sila ng formula na very sa kanila talaga. And at the same time, eh, yun nga, na dahil binenta nila yung kultura nila na umabot hanggang Pilipinas na ang dami kami. Tapos nung unang may mga gumagayang mga Pinoy na P-pop, ng mga panahon pa nila na Nadine Lustre ata yun eh. Dating-dati pa yun, yung Pop Girls. Frustrated na frustrated ako. Kasi parang halatang-halatang nanggagaya lang. Tapos yung panggagaya, parang parang Filipinized pa na panggagaya na parang nag-downgrade pa.
Mm, mm.
Tapos parang, ah, uh, ganun nga siya for a very long time. Ganun naman ang medyo ginagawa ng Pilipino. Tapos biglang ito lumabas yung BINI. O kahit man yung isa, yung nakalimutan yung pangalan yung mga lalaki. Basta S B nineteen, oh.
S B nineteen?
Tapos biglang nakita ko na na parang nakukuha na nila yung ano, na, medyo nakukuha na nila yung formula ng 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 K-pop.
Yeah, sobrang galing nila.
Na, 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 parang naiintindihan na talaga nila ano ba yung nagpapa-K-pop sa K-pop dati. Tapos nilagay nila sa Filipino concept. And at the same time, yung mismong kahit yung sila, yung itsura nila, yung ano nila, hindi rin siya parang K-pop, hindi siya parang totally copy ng K-pop. Makikita mo yung pagka-Pilipino rin talaga, kahit yung mga kahit yung mukha nila, very Filipina. At the same time, kahit yung ano, pantropiko, di ba? Very Filipino, very... So natutuwa ako na parang gets na, parang unti-unti nagigets ng Pinoy na ito yung evolution ng kultura na kailangan natin eh.
Mm.
Na hindi naman, it doesn't mean na hindi tayo pwedeng kumuha sa iba. Pero importante is mapagyaman natin na i-mix natin yung kultura natin sa nakukuha natin iba para mas mag-evolve, para mas mag...
Mm. Yes, it's it's what you do with a technology that defines a culture.
Mm. Totoo yun. Tapos, ang nakita kong pinaka... Kaya ko tuwang-tuwa sa P-pop kasi ito naman yung edge natin. Bilang, bilang tayo nga is verse tayo sa pagsasalita, di ba? Ang galing natin kumanta.
Mm.
Eh sa K-pop, ang naging criticism ko naman, lahat yan, ang ganda ng formula, ma- ma-obsess ka talaga, ang ganda naman yung... Well, kasi ako musician ako, so music, hindi ko masyadong trip ang music ng K-pop. Pero yung formula nila kung bakit ka ma-obsess dun sa mga personality na yun is parang gets. Na nagamit, nagamit ng Filipino, ng isa, nakuha nila yung formula from the K-pop, pero nailagay pa natin yung pagka-Pilipino talaga na ang gagaling natin kumanta. So nakikita ko na yung P-pop artists natin ngayon, in like in the near future, baka pwede pa natin, kaya pa nating mahigitan yung level ng K-pop dahil may edge tayo dun sa boses.
We'll see.
Mm, so parang natutuwa lang ako kasi parang
I think na it's it's possible na it could be side by side.
mm, sana, oo.
Kasi ay, yung yung maganda naman sa yung maganda sa mga sa culture is wala naman talagang labanan eh.
Oo, yun nga, totoo naman.
There's really no competition. It it is It is welcome to the table.
Mm. Pero yung ibang bansa ata sir parang ginagawa nilang gusto ata nilang competition talaga ang culture, eh, oo.
Well, depende sa ano, depende sa kung saan ka nanggagaling.
Mm.
For me personally, kasi within indigenous psychology, meron tayong uh, meron tayong uh, cro- tinatawag na cross-indigenous.
Oo.
So ang indigenous is kung ano yung kung ano yung natural na lumabas mula sa isang kultura, di ba?
Mm, ayun, oo.
Ang cross-indigenous is in, no, not necessarily.
Naimpluwensyahan ng iba. Oo, ah, gets.
Ang cross-indigenous is ako, pakilala ko yung sarili ko, pakilala mo sarili mo bilang nanggagaling ka sa kultura mo.
Mm. Hmm, gets, oo.
Eh, ikaw rin, ikaw rin.
Oo.
So lahat tayo sasali sa isang, punta tayo sa lamesa, parang potluck.
Gets. Oo.
Cross-indigenous is a potluck for me. And so, yung mga gantong bagay ng kultura, like yung musicians, yung mga ganyan, potluck tayo.
Mm. Oo. Oo, potluck tayo, oo.
Ang sayang piyesta nun.
Ah, totoo.
So what a wonderful world it would be rather than yung noong panahon, not just competition, but more like imposition na dapat lahat tayo parehas.
Oo. Compete tayo, oo. Imposition 'no? <laughs>
Bakit? What's the point?
Oo.
Dapat lahat isang cuisine lang o dapat lahat ganito ganyan. And that was the point of colonization, is that ini-integrate tayo sa isang isang kultura lang.
Oo. Oo.
Pero you can't stop the human spirit talaga.
Oo, totoo.
That's why ang ganda nung idea nung potluck.
Mm.
So, kung may K-pop, okay, may P-pop. Okay, so may ganito, iba-ibang uh, iba-ibang versions.
Mm. Oo, hindi naman kailangan maglabanan nga talaga.
Really? Uh, so, yun yung mga ano ko eh, parang ang hirap magsabi na what's your top one, two, three. All these things are preferences.
Mm, oo, totoo.
Personal preferences. At totoo naman, maybe you like uh, other, maybe you like other bands more than certain bands. That's fine.
Mm, oo.
Pero if you're able to appreciate different cultures, parang yun yung totoong worldly na tao.
Mm.
Yun yung cosmopolitan na tao.
Totoo. Oo.
Diba? Yeah.
Ganda nun.